Good morning! Ngayon naman, ang pakikita ko, pag-steam ng tilapia. Yan, isang buong tilapia. Yan, babalutin nyo ng aluminum foil o kaya dahon ng saging. Nilagyan ko ng asin, luya, saka, saka, ano, saka Knorr seasoning liquid. Ngayon naman, nagigisa ako ng, naggisa ako ng bawang at lalagyan ko ng sibuyas. Yan, malalaman nyo pag mainit na yung mantika pagka may sound na ganyan. Yan. Tapos sa kabila naman, piprito ko tong uh, tilapia. Saka magpepesa ako ng magpepesa ako ng tilapia is yung kalahati, yung kalahati pinrito. Yan. Kailangan dyan may luya. Inihiwalay ko kasi itong bawang para hindi masunog. Sa pagpepesa ko, nagiinit ako ng tubig. Mga dalawang minuto, pipindutin nyo lang yan, mag-automatic na. Ayan. Ngayon, pinapatakan ko yan ng patis. Ang pag-i-steam, matagal nga lang. Nay, sandali lang ah. Ayan. At ang gulay na nilalagay ko sa pesa, iyan, saka iyan. Asin lang saka patis ang pang-season sa pesang tilapia. Ngayon, kung din, sa mga hindi nakakabatid, ang tilapia ay mayaman sa folate, mahusay sa brain memory, mga memorya, at para hindi mag-ulyanin or magkaroon ng Alzheimer's. Ayan. Okay, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye. Always eat vegetable kasi ang vegetable nakakalakas ng katawan. Bye.